Good morning guys! Good morning na ba? Yan, 10:01 na pala ngayon dito. Nag-i-exam si Kisaya. Sinisilip-silip ko lang naman guys. Hindi ko siya tinuturuan. Ano yan, nag-i-exam siya. First master eh.
Second mastery.
Ah, second master daw pala. Ayun.
Panahon ng lumang bato.
Hello guys! Katapos lang natin maligo. Ayan. Wala kaming magawa ni Kisaya. Ayan, oh, tapos na exam ni Kisaya kaninang umaga pa. So, naligo na ako. Mainit pa sa labas eh. Guys, punta tayo dun sa labas. Gala tayo sa labas. Ito na. Say, hindi ka kasama? Say, patay mo yung talikpan. Ay, sa labas. Yan, patay mo yung talikpan. Nandiyan na pala si, ano, yung aking bilas. Punta natin, kararating lang niya. Ang init.
Hi.
Aga ka umuwi. Narinig kita eh. Yan, running.
Aba, hindi pa.
Ah?
Habang ko pa yun eh.
Ha?
Sumaglit lang ako dito kako mamaya. Pinapalitan ko yung sasakyan niya. Kako pupunta muna ako doon. Tawagan mo na lang ako.
Jesus, Ginoo.
Kasi nga, eh, inaano ko si Kuya Larry nang matapos na kako sana.
Eh, bakit nga di pumasok?
Pinapuntahan daw ni Boyd sa Papa.
Guys, oh. Same bilas ko. Di ba? Ang pretty. Yeah.
Like,
<laughs> Dito kami ngayon, guys, sa kabila, sa aking bilas. Sila guys, ang nakatira dito. Yan, di ba? Yon. Oh.
ay, hindi pala kayo eh. Ay, wala pang papa?
Ito pala, oh, ang dami eh.
Wala pa.
Ang daming chichirya. Paano chichirya pala ito lahat?
Oo. Hindi pa naalis ka ako
Ah.
si Naji eh.
Ayan guys, naputol yung aking pagbibideo kanina sa kabila, yung paggala ko kanina sa kabila. Kasi nag-chat ito si, ano, may natanggap akong mga chat. Yan, si Sis Annalisa si, at saka si Sis Ethan and family. So, hi! Nakipagkulitan sila kanina guys sa aming group chat. Ang saya. So, ayun. Hi mga sis, ang kukulit nila guys. Ang kukulit nila. Coffee muna tayo. Katapos lang namin guys magchikahan kanina. So, nagkwentuhan, nagkulitan. So, ayun. Dahil hindi kami handa kanina guys. Hindi namin na-vlog yung aming kulitan. So, next time daw. Yan. Kailangan meron na magva-vlog. So, ayun. Ano bang gagawin ko ngayon? Dahil guys, hindi ko pa naiikot itong mga paligid namin. So, niyaya ko si Bunso. Sabi ko, mag-ikot-ikot kami, ikutin namin itong sa paligid namin doon sa mga ano. Kasi may mga iskinita naman yan guys sa mga kalsada. So, yun, susunsunin lang namin yon. Hindi naman kami mawawala dito guys kasi kitang-kita naman ang bahay. So, ayun, lalakarin namin. Magko-coffee lang po ako. Ayan.
Malamig na, parang tubig na. So, oh.
Yo, ilan ang coffee?
Ayan, natuwa ako kay Sis Annalisa, si Azaka, Sis Ethan. Ayan, hi sa inyo girls. Check muna natin kung sarado itong back door. Kasi nasa labas si, ano, ayan. Labas muna tayo. Tara, say, tara. Labas tayo.
Hey.
Ha?
Hey.
Labas na tayo. Mainit pa. Ayan.
Against the light.
Lakad tayo sa labas. Hindi ko alam kung anong oras na eh. Ayan, may pinapagawa pa dito sila sa labas. Ayan, okay na yung labas namin dito, oh. Yung labahan. Ayan yung labahan, oh. Ayan.
Labahan. Kasi laba.
Tinjing, asan si Kuya Raymond mo? Nandyan? Nandyan? Ah, nasa taas. Ayan. Tana.
Ah, ikot tayo.
Bukas yung aming gate. So, ito guys.
Ikot tayo pa ganito. Ah, ikot.
Ayan. Ayan yung bahay, oh. Yan. Ito yung bahay. Yan. Ito. So, ayan. May aso.
Ito. Baka, malikot kaya.
May aso.
Pwede dito.
Saan?
Pag ganyan, kaya sa
Na, nilampasan lang kami guys na aso. Natakot ako sa aso. Ayan. Ito guys yung mga paligid, oh. Yan. May mga building din dito guys na katabi namin.
bawal yan. Ah, may nakakatakot daw di yan, may.
Ayan. Ayan, oh, ang building. Puting-puti yung building, oh.
Nakakatakot kaya di yan, mami.
Yan. Lakad-lakad lang kami dito ni Kisaya. Ay, ang luang nung ano.
Wait, dalawa.
Ayan. Sana tayo habulin ng aso. Ay guys, oh, may White House dito, oh. Asa kaya yung bahay namin na, oh. Yun, yung pulang ano na yun.
Bubong.
Yung bubong na yun, yan. So, ayan. Sana, huwag kang tumakbo sa'yo, ha. Kasi may aso. Dahan-dahan lang sa, ano. Ayan. Yun, yung simbahan ng iglesia. Yun, yung pula na yun. Ayan, ito yun. Mayroon din dito ang kalsada sa likod. Ayan. So, ayan, makikita nyo.
No, ayun!
Yun, galing kami doon, guys. Yun sa amin. Makikita nyo. Yun. So, ayun, oh.
No, oh.
Oy! Huwag kang, may drainage dito. Ah, may drainage pala dito, guys, oh.
Malalim mo na.
Malalim yung drainage dito. Ayun, oh.
Right na, malalim dito ang drainage.
Ayan.
Yun, may ano, aratilis.
So, yun.
Kain tayo ng aratilis na. Kain tayo ng aratilis.
Ayun. Wala yatang nakatira dito sa White House na ito. Ayan. Ito yung paligid namin, guys, dito. Ayan.
Nakakatakot daw di yan.
So, gala-gala tayo.
Sabi. Dito tayo sa aratilis.
Ayan, wait lang nak. Yun, pero sa banda, dito lang kami guys, ikot sa banda pero doon hindi muna. Yan.
Yan. Uy, say, dito ka. So, galing tayo doon guys. Doon, galing tayo doon. Yan, galing tayo doon.
Yan,
Huwag doon anak, huwag doon. Hindi natin. Gusto daw niya mamitas ng aratiris. Yun yung aratiris. Ayan, ikot tayo.
gusto ko sana aratilis na eh.
Ito yung nadudungaw kong bahay eh. Sa amin, sa bahay.
Ha?
Ayan, ito yung street dito sa likod. Ito yung likod namin guys. Yan, dito yung likod namin.
Di ba dito yung likod ng ano, ng ilog?
Ah, doon ba? Ba't mo alam na may ilog doon?
Alam ko.
Ayan, wala sigurong tao dito. Ayun, ayun oh, yung bahay. Kita nyo guys yung bahay. Yan yung bahay namin. Yan. Ito. Ito yung sa likod naming banda. Ayun yung bahay namin. Yan. O, diba? Ito guys. I-close up natin. Ay, hindi na ma-zoom. Ayun, yun. Doon yung sa amin. Magkatabi yung bahay namin at saka yung sa aking in-law. Ayan, yung kapitbahay namin doon sa baba yun. Sa hintayin mo ako, Say. May mga kamuting kahoy dito guys. Oh, tanyo. Parang masarap bunutin. Hindi naman atin. Ayan. Oh, diba?
Ito yata, yun yata yung ilog, ano?
Saan?
Yun yata yun.
Oo nga, sa banda doon ata ilog. Ilog daw. Ayun. Ayun yung sa amin guys.
Ang pangalan ng ano mo?
Yun. Yun. Yan siya. Hindi ko siya ma-zoom in. Ayan, nakaikot na tayo. Ito kay Ate Rhea na bahay. Yan.
Yan.
Oh, ayan, gandaming halaman.
Tayo diyan.
Ay, wag na.
Wala na yan, wala.
Ay! Ano? Talagang mayaman na ito. Eh, pasakay! Saan kayo pupunta?
Tangan si nanay.
Yan, pinsan ng asawa ko. Hi muna kayo.
Hello!
Oh. <laughs> Saan kayo pupunta ngayon?
Hanapin namin si nanay. Sinabi namin si Nanay Terry.
Saan? Sa Baribuan?
Dito lang yata sa barangay.
Wala talaga to. Pasakay nga minsan dyan.
Ako nga manghiram ng sasakyan mo eh.
Ano doon ako, naka-stock. <laughs> Kala ko kung sinong mayor eh.
Meron sa akin?
<laughs> Basta, andyan, di mo man ang ginagalaan.
Square mo nandyan. Mamaya gagala ka dyan.
Sige, puntahan ka namin ha. Sige, ingat kayo. Ayun, pinsan guys nung ano yon, pinsan ng aking asawa. Ayan, ayun yung bahay guys, kung makikita nyo. Yun. So ayan, may idea na kayo guys kung ano yung paligid namin dito. Ayan. Yan siya.
Ayan. Ayan, oh. Ayan. May tindahan dito. May tindahan dito yung aking bilas. Ayan. Ito nyo guys yung ano. Ang ano ba yung tawag dyan? Hindi ko alam kung anong tawag dun sa ano. Arko-arko ba yon? Kasi dahil yung aking in-laws guys, isang seaman yon. Pabili po! Pabili! Prank natin sila. Tao po! Walang tao. Walang tao. Ayan. O, diba? Nakaikot na tayo. Ayan, nakaikot na tayo. Balik na ulit tayo sa bahay. Ayan. Ito yung bahay ng aking in-law. Ayan. Nakakain ba yan? Hindi. Nasaan na kaya si Kisaya? Nawala yung aking Kisaya. Ayan, balik na ulit tayo guys dito sa bahay. Balik na ulit tayo. Tingnan natin yung ginagawa dito. Ayan. Dito kami guys naglalaba. Ayan, may drainage kami dito. Ayan, may drainage kami dito hanggang dun sa dulo. Ayan, luminaw na ang bintana ni Lani. Ayan. Tapos, nagpalagay na din kami kaya na guys ng signal. Okay na yung signal namin. Nakakapanood na kami ng TV. Ayan. Nagpapalinis ng bintana si Lani. Tapos, ito yung aming tangke guys. Ito yung sa amin. Tapos, yung sa kabila na yon, doon naman sa kabila. Yan. Ito yung amin. Yan. Ito, yan. Galing tayo sa likod. Ito yung likod na pinakita ko sa inyo kanina. Ayan. O, diba? Ayan, oh. Yan. May papaya pala doon. May hinog na papaya. Tapos ito. Ito yung amin. Ito na guys yung amin. Yan. Yan. Ito. Ito lang tayo sa kabila. Ay, magduyan dito. Ayan. Ito guys yung sa amin lang, oh. Ayan, yung sa amin. Ayan, magkatabi lang siya. Ayan. Diyan lang yung sa amin. Oh.